3, 2, 1! Happy New Year!
Agad.
Woo! Happy New Year!
Oh, ito pala yung mas malakas.
Happy New Year! Wow! Happy New Year!
<laughs> Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog ay ilang oras na lang mga kadilag at New Year na mga kadilag. So 2024 na, napakabilis talaga ng panahon mga kadilag. At ngayon po ay katatapos ko lang maligo. At kanina po ay ako'y nagtimpla ng coffee jelly. Tapos po ay nagtulong po ako sa pagluluto ng ilan po naming handa para po mamaya sa pagsalubong ng 2024. So ngayon naman po mga kadilag ay si Kagwapo lang po ay nagpapasama sa akin. Siya po ay bibili ng prutas. At sakto din po na dito po sa bahay ay si mama po ay nagpapabili ng kakanin. Yun daw pong kahit anong malagkit. At yun daw po ay swerte. So yun mga kadilag, ako po ay pupunta na sa Kalakagwapo lang para po kami po ay makabili ng mga kadilag. Dito na po ako Kalakagwapo lang mga kadilag.
Ay, Dumi, bili ito kayo.
At si Ate Chula po ay naririto.
May bibigyan na gift sa'yo sa Ate Lea, tsaka papasko.
May binigay po sa amin na ano ang tawag dito Kagwapo lang?
Yan ay
Pasingaw sa bongbong.
singaw sa bongbong.
Wala, matigwa 1, tigwa 1 kilo.
Thank you, Ate Chula.
At kahapon nga pala mga kadilag,
Sa taon-taon na ayuda. <laughs> Sa taon-taon.
ay si Ate Lea ay nagbigay na ng gift.
Oo.
So kahapon, ikaw ay busy dahil may Christmasan kayo.
May, oh, iyaw.
So, for you daw, yan.
Mga kaibigan.
So, yan lang.
Wow!
Tapos ito yung akin na.
Wow!
<laughs> Car, hindi, yan.
<laughs> Thank you, Ate Kalayaan.
Ito yung skincare.
Wow!
Much needed mo daw na. <laughs> Yan.
Pag nagkukon-stress siya.
At meron ka ring vitamin hand cream. From Korea yan, ha, kay Ate Lea.
Wow!
Meron kang bag.
Kamsahamnida. Iya, kamsahamnida.
Yan, may bag ka.
Thank you, Ate Kalayaan.
At meron kang Lucky Charm na bracelet. So, blue topaz.
Wow!
Yan, Lucky Charm.
Thank you, Ate Kalayaan. First time kong magkakaroon ng ganito.
Yan. At syempre, may tupas ka rin para sa iyo.
What? <laughs> Wow!
Yan.
Thank you po.
So, from Ate Lea yan, ha? From Ate Lea.
Thank you, Ate Kalayaan. Wow!
At may chocolate pa nga pala mga kadilag. From Ate Lea ito ha.
Wow! Thank you, Ate Kalayaan.
So, cacao mandarin chips. Chocolate. Hindi ko mabasa kung ano ito. <laughs> Yan.
<laughs> Basta chocolate.
At Jackie. Ate Chula, salamat ha. Thank you.
Salamat, Ate Chula. Ingat kayo.
Salamat. Happy New Year.
Happy New Year.
At tayo.
Kagwapo lang parang kayo may mga prutas na pala.
Oo nga. So, atin nila ang dadagdagan. Bibilangin natin ito.
Ah, okay.
So, gagawin ilan?
1.
Baga dapat.
Dapat ay 12 baga ko yan eh. 12.
12. So, ilan pa?
So, meron pa tayong 7 na pupunan.
7 na hahanapin na.
Oo. So, tayo po mga kadilag ay bibili na. At mamaya ilang oras na lamang at New Year na. So, sakto lang po ito mga kadilag.
Okay. Nasa palengke na po kami mga kadilag at namimili na po si Kagwapo lang ng prutas.
So, 7 pa ang kailangan natin. Mga ilang piraso kaya na ito?
So yan, ano yan, Chico?
Oo.
Hindi kahit mga ilang piraso lang basta makompleto mo lang yung ano.
Oo nga.
Madami na naman kayong ano ay, prutas.
Dami ng fruits.
Madami pa rin pong tao mga kadilag.
Mangosteen.
Oo, mangustin. Bilog din ito.
Bilog na rin ako. Dalawa.
Oo, dalawang piraso lang para makompleto mo lang yung daming tao. Ay, may ganito na kayo, ahan eh.
Oo.
Ayan mga kadilag, at nandito naman po kami sa bilihan ng ano matatamis, mga kakanin. So, bibili po ako ng leche flan,
So, ito po yung aming binili. Puto, saka po leche flan.
tsaka pasingaw.
Saka, yan. So, yan mga
Nakabili na tayo mga kadilag ng ano pasingaw at saka leche flan. So, mainit pa yung pasingaw.
<laughs> kaluluto siya mga kadilag.
<laughs> Talagang kaluluto. Ngayon naman ay bibili na lang ay ham. Ay, walang bilog!
Ay, walang bilog han eh.
Sayang.
Bilog sana.
Hindi pa.
Bibili pa sana kami ng 3 bilog na ham. Wala, wala kayong bilog.
<laughs>
Wala.
Sige, Bunso.
Sa iba na lang. Sa iba na lang, han eh.
Lilipat na lang kami, ha?
Kami bibili ng bilog na ham. Salamat.
Saan, saan?
Oo, oh, vlog siya. Kaway, kaway kayo.
Ito na po kami mga kadilag, kalakagwapo lang at nakabili na po kami. Nagbili din po pala kami kanina ng taroto. <laughs> Pero yung maliit langan. Ito po kalakagwapo lang, ayan, pine-prepare na din.
Ibigay na yung ano galing sa may bakery. Wow!
Wow! Kala ko pa na may si Mahalang nag-bake, nag-ano.
Hello. Napasko lang. Pinapasko.
Ah, pinapas ko po.
Tapos ay tayo bumili ng ham.
Wow!
Ilalagay ko na ito sa freezer para mamaya.
Rep. Tinutulungan ko na po si Kagwapo lang na ilagay yung kanyang mga pinamiling prutas.
Na kay may mga nagpapa... Mamaya mga kadilag ay meron po tayong New Year at Motor Show <laughs> mamaya.
<laughs>
So ito ay New Year na may kaunting New Year na <laughs> ano.
Hindi. Motor show na may kaunting New Year.
Yan, no. Mamaya pa may motor show na magaganap. Ayun, so inaayos na po ni Kadilag ang ating mga prutas. Tapos bumili rin po tayo ng puto. At mayroon din pala tayo ditong prosperity bowl. Ano?
Wow!
Pag tinanong ko mamaya, kuha ka na kung anong gusto mo.
Oh.
Wow, <laughs> alin mahal, alin ang kukunin mo?
<laughs>
Ito ay yung prosperity. <laughs> Ayaw pala kukunin ni mahal.
Walang target lock ni Mahal.
<laughs>
Oh my.
So yan mga kadilag, at ako po naman ngayon ay uuwi na. Hahatid po ako ni Kagwapo lang.
Ko na po si Kadilag. Dahil ilang oras na lamang ay magbabagong taon na. So si Kadilag po ay doon mag New Year sa kanila. Ako po ay dito. Tapos mamaya ay kami po ay pupunta ka na Ate Leia. Susunduin ko po siya mga kadilag. So let's go!
Yan, nang ako'y makatulong din.
Dito ba na Ate Leia mamaya?
Sa bahay.
A few inches later.
So yan mga kadilag, bali ilang minuto na lang po mga kadilag at 2024 na, magka-countdown na. At ngayon po mga kadilag ay ako po ay unti-unti nang naghahain ng aming pong pagsasalu-saluhan sa Mega Noche. So yun mga kadilag, habang sila Bibi po ay ginigising ko na din at ilang minuto na lang po para po naman sila ay tumalon at ayan, tumangkad-tangkad pa. Tapos po yung mga sabi ko, kagaya ng ilong, ay pwedeng ginaganyanin para tumangkad din. <laughs> Bibi, para tumangkad ang iyong ilong, ay ginaganayon mo din. May pag-asa pa. Habang may buhay, may pag-asa. Ano nga mga kadilag. At ngayon nga pala mga kadilag ay ako, si Mama, si Indong at si Bibi ang magsasama-sama para salubungin ang 2024 dahil mga kadilag, si Papa po ay nasa trabaho na po niya. So ganayon po mga kadilag, kada ano po holidays, yung pag-Christmas tapos po yung New Year, isa lang po ang pwedeng uwian ni Papa. Gawa po ng siya po ay may kapalitan. Kumbaga sila ay anuhan, anong tawag doon, bigayan. Parang ganun din po dati sa aking pinasukan. Pagka hindi ka pumasok ng Pasko, panigurado ikaw ang papasok ng New Year. So ganun din po mga kadilag kala Papa. Sana sa susunod na taon mga kadilag ay si Papa ay kasama na namin both na Christmas at saka New Year. So yun po ang isa sa ipapag-pray namin mga kadilag, yung si Papa ay makauwi na dito at dito na magtrabaho. So ito po mga kadilag ang aming pagsasalu-saluhan ng aking pamilya. So meron tayo ditong puto. Tapos meron tayong pasingaw, leche plan, pasingaw from Ate Chula, pasingaw sa kawayan. Meron din po tayong minudo, pansit, bigay nila talambo mga kadilag. Tapos meron tayo ditong tinapay at saka spaghetti. Tapos mga kadilag, ito po yung aming prutas. Tsaka po ito yung aming coffee jelly. So yan mga kadilag. Bago mag alas 12, ay dadalhan muna natin sila talambo ng spaghetti. Gising na kaya dito ang madlang peps. Wow, mailaw. Delivery! Bo! Happy New Year, Bo! Wow, dami namang handa dito. Wow, may ganyan sila. Prosperity. Make by di ang ano? Spaghetti. Lalagay ko na lang dito, ha?
Yeah. Nasaan si Bo? What? Kagigising! Bo, halika! Happy New Year, Bo! Happy New Year! Tumalon ka, Bo, ha? Ilang minuto na lang, Bo. Ilang minuto lang, tatalon ka ha, para kin lumaki. Hop, pinaantok pa. <laughs> Inaantok pa si Bulbo. Tatalon ka ha. Yan mga kadilag, gising na po si Mama. Kausap po ngayon si Papa, ka-video call. So yan, papakita natin si Papa. Papa, Happy New Year! Papa, Happy New Year! Papa, Happy New Year!
Happy New Year!
Naka-vlog ka!
Kaya, kailangan nyo papadiya sa inyong kalapit.
<laughs> Oo nga. Happy New Year!
Nasa kalapit na, nasa kalapit kami ng farm.
Chloe! Happy New Year! Oh, tinitesting ko muna ang aking turutot. May ganito kayo?
Binili.
Ay, ba't di ka binili? So yan mga kadilag, meron kami dito ang pinapanood na live na countdown sa YouTube. So ang oras ay 2 minutes and 31 seconds na lang.
Channel!
<laughs> New Year na! Bibilangin natin mga kadilag, katulad ng dati. Tayo ay magka-countdown. So yan. Inaantok ang mga madlang peps. Si Chloe, hindi inaantok.
Ako hindi inantok.
So yan, 1 minute na lang! 1 minute! 1 minute!
Yes, 1 minute.
Woo! Malapit na! Indong!
Ate, pag tumalon ay
Sabay-sabay tayo ha. Bye na, titingnan mo Chloe ha. 1 minute and 37 seconds. 36. Yan, malapit na. Malapit na.
Hello.
Si Mama dito, kami ganun lang.
Bakit? Mag-smile naman kayo!
Bye, Ana. Bye, Ana. Pag 20 seconds na. Mapaos din. Bye na, tayo! Tumayo na kayo!
Hindi na kami tatayo at kami
What?
Tayo kayo, tayo!
Hindi na kami tatayo at kami matangkad na.
What?
Okay, kami na lang natin huni.
Oh, sige, sige. 30 seconds!
10,
Oh, 29, 28, 20, 19, 18, 17, 6, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 6, 9,
Happy New Year! Happy New Year mga kadilag!
Woo! Abay, tinatalo niyo dalawa.
Hindi na kami nga tatalo at kami malaki na.
Oh, papaanda rin na po ang mga sasakyan mga kadilag dahil 12 na. Woo! Happy New Year! Woo! Vlogger, Happy New Year! Nagpapaputok po si vlogger ng buga. Woo! Tabi, tabi, tabi! Napaandar ni Tito ang kanilang sasakyan. Vlogger, ano yan? Yan. Happy New Year! <laughs> Woo! Happy New Year! Talambo! Talambo, tumalon ka! <laughs> What? <laughs> Kumbaga ako yung porta talon na yung isa eh. Focus na sa goal. <laughs> Nagpapalaman na ng tinapay. Happy New Year, Talambo!
Sabi mo?
Happy New Year! Happy New Year din, sabi mo. <laughs> Baka na may kini tumalon ha?
Wala.
Tumalon. Kain na na! Nanay, Happy New Year po! So yan mga kadilag, lalabas ulit tayo. Dahil 12:05 pala ang ayan. Bakit? Anong nangyayari sa ulap?
Ah, nawala na.
Kulay red?
Yes. Wala na.
Woy, nawala na. Madilim pati di kita sa cam. Talambo, Happy New Year! Talon, talon! <laughs> Yan ay nag-target lock na agad. Oh. Sana'y tumangkad na si Talambo!
Ako hindi na nagbablog na.
<laughs> Nagbablog na. Abay, ba't parang sinakta ng kasukasuhan si Talambo? Pagtalon. Nagtalon ka bo? Mataas? Tabi, tabi. Aba, pati si yung aso ay nakiki-New Year.
Ayan. Happy New Year!
Mara, Happy New Year! Mara, Happy New Year! <laughs> Kami po ay kakain ng mga kadilag. Sorry, guys. May tinapay. Okay lang. So, kain na na. Si Indong mga kadilag ay pinapandar yung aming kulong-kulong.
Diet na ako.
What? Diet na daw. Ay, ay, ay. Pagka nabisita. Diet na yan sa 2024. So, yan mga kadilag, ang kinain ko lang ay, ano tinapay. Tapos ay, ako kakain ng coffee jelly.
Wow. Sana all. Sana all naka-fruit.
May nagtinapay na ako.
Sindong naman ang target lock ay pasingaw. Paborito ni Indong.
Ano yung favorite ni
Yan ay kaluluto kanina yung ano.
Masarap.
Sarap ng coffee gel. Sino nagawa nito? Eme.
Hindi mo na po eh.
Ako po nagtimpla ng coffee gel. So yan mga kadilag, tapos na po kaming kumain at kami na lang po ni Bibi ang natira. Yan, nilalagay po namin yung mga ulam tsaka po yung mga pagkain sa rep. <laughs> Kami po ay tapos nang kumain. Happy New Year! At ngayon po mga kadilag ay ako'y sinusundo ni Kagwapo lang dahil gaya nga po ng binanggit namin kanina ay ako po ay pupunta naman kala Kagwapo lang. Kung noong Pasko ay si Kagwapo lang yung pumunta dito, ngayon naman ay pupunta tayo kala
Ate Kalayaan. So naroon na po si nanay kana Ate Kalayaan. So doon na rin po tayo pupunta mga kadilag.
So kami po ay nakapagsalo-salo na sa kanya-kanyang bahay, kaya naman yan, tayo ay.
Iyon. Yan, makikisalo naman tayo sa ibang bahay.
Dito na po kami mga kadilag, kala Ate Kalayaan.
Happy New Year, Ate Leia.
Happy
Happy New Year!
So, suot ko na yung iyong bigay sa akin.
New Wow!
Ayan. Tapos kanina pala ay violet pala ang ano, ang lucky.
Violet baga?
<laughs> Violet. Gawa na ako nanood sa Feng Shui. Ay di daw nila alam kung bakit daw green or peach ang ano, oo.
Bakit peach ang lumalabas?
Pati sa Facebook.
Hindi daw alam kung saan nanggaling. Ano.
Ayun pala, violet. Ang violet or blue.
Violet or blue? Mm-hmm.
Kaya si nanay ay pinag-blue ko rin na ano sa kasi tatay naman. Ayun, red.
Alam mo na yung ano, yung peach kasi hindi siya lucky color, color of the year siya.
Mm-hmm.
Yung Pantone color of the year.
Ayun, color of the year. Mm.
Kumakain po ulit kami mga kadilag.
Buffalo wings. <laughs>
<laughs> And at ito naman po ang aking kinakain, nilaga.
Sarap ng sabaw.
Oh, masarap po.
Luto yan ni Bike naman.
Wow.
Abo.
Wow, kaya po pala masarap.
Nakakatanggal pati ng antok.
Mm.
Kanina nga pagdating ko dito, mahal ako inaantok kay ngayon ay parang nawawala na.
Wala ang antok. Tanggal antok. Kung may TikTok.
So tayo po ay nagbukas po si Ate Leia ng wine.
Para kayong ano.
Ito po ay Paradise Mountain, just a little bit.
Sumiti parking.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Driving ano, driving ka. Ito pala yung non-alcohol.
Wow. Wow, pwede sa iyo.
Yung pwede ito sa akin, non-alcohol. Yehey.
Hindi.
Ba, <laughs> natunog.
Happy New Year!
Oh, cheers tayo.
Oh, cheers!
Cheers to good health, more blessings, continued success and happiness para sa bawat miyembro ng ating pamilya. Cheers!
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 Cheers! Woo!
Happy New Year!
Happy New Year!
Year!
Wow.
<laughs>
Hindi pa nila paubos. Ay, naku, ano?
Bongga
So yan mga kadilag, nandito tayo sa labas.
Yan, dito na tayo.
Dahil sisindihan niya tayong
Yung fountain.
Okay na sa atin.
Yan. So, ayan mga kadilag, malapit na.
Wow.
Ano yan? Ayaw mo ng fountain.
Happy New Year!
Yay!
Happy New Year!
Happy New Year, guys!
Woo!
Happy New Year!
Happy New Year!
Bye-bye!
Oh, ayan ang mahaba.
Aba, yan ang mahaba!
Oh.
Sabay-sabay. Kataas ninyo ano ha?
Ah, taas ka agad.
Woo! Happy New Year!
Wow, ito pala yung mas malakas.
Happy New Year!
Oh!
Wow!
Papi, Papi Dibu.
Happy New Year!
<laughs> So
Pasabog. Oh.
Pero may papasabog din ako kaunti.
yan mga kadilag, nagpasabog si Kuya Irvin.
Pasabog?
Puro
<laughs>
Oh, ate muna tabi.
face lang. Ano po? Uno, meron.
Sabi muna natin, kagawa po lang.
Wala na itong sakitan, pipila na lang.
Ah!
Wala.
Para kayo naaga mo din lang.
Aba, hindi, oh.
Oh. <laughs>
<laughs>
Okay, nanay, oh.
Tatay, pila daw.
Kasama yan sa bilang mo.
Ate Leia, halika pila daw. Abo.
Oo.
Oh, pwede pila daw.
Hindi na mag-aagaw.
Thank you po.
Pila!
Thank you po!
Ibibidyo mo na lang ate daw.
Thank you po!
Pila daw.
Pila, ayan. Napagbigay na pa ako sa mga bata.
Kala ko nang yung dalawa.
<laughs>
Thank you! Tatay.
May papila!
Kay ate rin.
Opo, thank you so much!
<laughs>
Happy New Year!
At kay Cadillac.
Wow! Thank you!
Pandagdag, pandagdag.
So yan.
Ayan, at ngayon po ay nagbibilangan na.
Oh, bilangan na raw, bilangan na mga kadilag.
Bilangan na, bilangan na.
O kaya naman pala hindi kinuha, ay 50 cents pala yun.
Nagbibilangan na po mga kadilag. <laughs>
<laughs> Oh, 25 cents
Baka yan
So, bibilangin natin yung
ako.
ay meron akong isinabog dyan na Korean na coin.
naagaw kay Ate Kalayaan. Pinagaw ni Ate Kalayaan sa ni Kuya Irvin.
So tayo po ay magbibilang katay padamihan ka. At ang dalawa mag-alam. Ay, may 100 ka nga palang nakuha.
Woo! <laughs> So, yan mga kadilag.
Ikaw, Ate PM, nakala ka.
Ito po, nabilang na po namin.
Ilan sa iyo, Kadilag?
265.
Wow, <laughs> ako ay 124.
<laughs>
Ay, 126.
Wow! Nagpadami yung 100 na naagaw.
Oo nga. Oh, ito ang guhit para...
So, yan mga kadilag. Ngayon naman po ay naglalaro.
Dito.
So, dadalaw.
Kanina po si Ate Kalayaan ang nagpalaro.
Kasali na lang ako para
So, ang ating palaro ay Laila June Games. Ano? So, dito mga kadilag ay meron tayong dalawang box.
Wow.
So, isa, dalawa.
Oh, yan.
So, isang hanay ito, ano eh. So, dahil Laila June, dito ang Laila.
Para hindi malito, dito na lang katatapat para
Ah, sige. Oo, yan. Tatapatan.
Dito ang Laila dahil narito si Kadilag at ako naman dito ay June.
Ah, dito, dito ang June.
Hani?
Yan.
So kapag ka sinabi kong halimbawa ay June, so doon kayo lilipat. Tapos June, doon pa rin. Laila, tapos June, ha? So kung sino yung malito, si yung out.
Out, out.
Sali, sali.
O, sali. Ang premyo nito ay 200, ha?
Oo. Sige.
Wow!
Dito tayo. Ayan. O, sasali si Ate Leia. Dito ka para to, para hindi... Dito ka din, Tutoy, para hindi ka natatakpan ni... Yan.
Yan.
Okay, ready?
Trial.
Hindi, go na ito, ha?
Go na ito, go na.
Go na. June! June! Okay. <laughs> Laila? June! Okay. Laila! June!
Bawal ang mabagal dito.
Laila? Laila? June! June! Laila! June! June! Laila! June!
Wait lang, wait lang. Dapat ay natalon.
Ay.
Pag sabi ni Juliet, gagano na ganyan. Bawal na kasi natalon pa rin.
Ah, dapat ay natalbog ha. Natalbog na ha. Okay, sige.
Ano yung gumalaw ay out.
Pamalat.
Oo. Laila? Laila? June! Laila! Laila! June! Laila! June! June! Ah, si Totoy! <laughs> Si Totoy! Okay, si Totoy.
Naglagpas na, naglagpas.
Mapagod pala ito.
Mapagod. Okay.
Medyo bilisan mo pa ako
Oh, medyo bibilisan
Oh,
mapagod ang ano.
natin ha.
bilisan mo na, bilisan mo.
1, 2, 3, Laila! June! June! Laila! Laila! June! Laila! Laila! June! Laila! Laila! June! June! Laila! Laila! June! Laila! June! Laila! Laila! Ah! Tanggal ang dalawa. Laila na June. Okay, apat na. Apat na.
Ah, ba't na mapagod?
Apat na ito. Mapagod.
Mapagod pala ito.
Dapat tayo mabilis ha. Okay, ready. Laila! June! June! Laila! June! June! Laila! June! Laila! June!
<laughs>
Ah, tanggal si Tanggal. Okay, tatatlo na ha. Tatatlo na. Okay, ready.
Tatatlo na.
Maano sa paa?
Oh, masakit sa binti.
Okay.
Exercise tuloy yan.
June. Laila. June. June. Laila. June. June. Laila. Laila. Laila.
<laughs>
June. June. Oh, tapos kami.
Aba!
Wala pa, wala pa.
Ah, okay.
Teka.
Bawal man.
Nahihina na ako.
Oh, katay ipalit ang katapos. Pero yun pa rin ha, Laila.
Ay, ay.
Ito pa rin yung Laila at yung pa rin June ha. Okay.
Para pang palito.
Oo. June! Laila! Laila! June! June! Laila! Laila! June! Laila! June! June! <laughs> Okay, dadalawa na.
Ah, dalawa na!
Hati na, hati na.
Oh, ano?
Ate, papalit ako ng damit.
Hindi. Okay. Ito na ha.
Oh. June! June! Laila! Laila! June! Laila! June! June! Laila! Laila! June! Laila! June! June! Laila! June! Laila! Laila! June! Laila! June! June! Laila! June! Aba, mabilis ito.
<laughs> Magaling yung dalawa.
Magaling. O, papalitan natin ha. Papalitan naman. Dito na ang Laila at doon ang June ha. Sa kabila ha. Diyan na ang June. Okay ha. 1, 2, 3. Laila, June, June, Laila, Laila, June, June, Laila, June, June, Laila, Laila, June, Laila, June. Ah! Nahuli ka! Nahuli! June ay nakalimutan agad si Mahal.
Si Mahal.
Dahil dyan, mayroon ka rin 200.
Wow!
Kami po ay paalis na. So thank you, Bekenimen and Ate Lea.
Ate Kalea.
Thank you din.
Happy New Year!
Happy New Year po.
Thank you
Thank you
Ate ko na po si
na
po.
Kadilag at kami po'y paalis na rin.
yan. Thank you na naging bahagi kayo ng unang araw ng bagong taong 2024.
Yeah.
Ingat kayo!
Thank you!
Thank you din po.
Happy New
Happy New Year
See our next
Year!
po.
bonding.
Po, salamat po.
Salamat po.
Ingat!